Nasa likod ko po ngayon ang Makasaysayang Manila Hotel. Uh, in a couple of minutes ay mag-inaugurate yung mga bagong halal na opisyalis ng National IBP, ang bagong Pangulo at ang mga uh, bagong District Governors sa, sa buong Pilipinas. Dito, kung gano'ng karaming abogado, gano din kadami ang legal opinion tungkol sa mga isyong nagaganap sa ating bayan. But recently, uh, si Secretary Remulia uh, rendered... Uh, sa press conference, ayon sinabi niya na hindi na, na raw nila ipipursue yung uh, yung drug cases against kay uh, President Digong at ipapaubayan na lamang ito sa Hague at ang dahilan, uh, di sila mga ng ebidensya, kulang daw yung mga ebidensya, wala yung mga testigo, nawawala yung mga ebidensya. Pero para sa kanya, pwede itong ituloy sa Hague. Magulo 'to. Ang ebidensya ay dito magmumula sa Pilipinas. At ang lilitisin, ang facts and circumstances ay dito naganap sa Pilipinas. Pero sinasabi dito sa Pilipinas, walang ebidensya. Pero baka sa Hague meron. O paano nangyari yon? Kung walang ebidensya sa Pilipinas, bakit meron sa Hague? So anong dahilan bakit hindi nila ipipursue yan? Kung meron talagang kaso, bakit hindi lilitisin sa Pilipinas? Well, para sa akin, simple lang yan kapag sampahan pa nila ng kaso si President Digong dito sa Pilipinas, pwede pa itong gamitin ng uh, depensa ni President Digong sa Hague uh, para maging excuse para iwi siya dito sa Pilipinas sa sabihin na kailangan siyang humarap dito dahil may kaso. At ito ngayon ang biglang naisip ng uh, Department of Justice na mukhang pagkinasuhan natin ito, eh tayo pang magiging dahilan bakit siya makakauwi dito. So, they have to come up with something, an excuse, kung bakit hindi na nila itutuloy ang kaso dito sa Pilipinas. This is as crazy as it gets. Ano? At minsan, talaga na lang matutulala ka na lang dito sa mga argumento ng ating pamahalaan, lalo na ng Department of Justice, tungkol dito sa ginagawa nila kay President Digong. Kung wala kang ebidensya dito sa Pilipinas, imposibleng magkakaroon ng ebidensya sa The Hague. It's either it's there or it's not. Hindi ka pwedeng magsabi na dito sa Pilipinas wala, baka sa Hague meron. Anong meron doon? So this exp explains to us uh, very clearly na ang dahilan ng pagpapalipad kay Rodrigo Duterte doon sa Hague ay walang kinalaman sa drugs. Ito ay tungkol sa politika this is a pure weaponization of the ICC for the political gains ng mga nasa kapangyarihan dito sa Pilipinas. Hindi ito makatwiran, hindi ito makatarungan, at I also, I still maintain that the pagkakadala nila kay Rodrigo Duterte sa ay illegal. Pero tayong lahat, kailangan tayong patuloy na nagpa-participate. Magmasid kayo, wag at huwag kayong matatakot na magpahayag ng opinion ninyo dito sa bagay na ito. At sa inyong pagpapahayag ng opinion, kailangan mag-aral din kayo. Huwag kayong basta magtiwala sa sinasabi ko. Pag-aralan mabuti, nasa dulo ng mga daliri ninyo ang sources of information sa pamamagitan ng internet. Sapagkat, mahirap pong makialam ng taong walang alam. God bless you, God bless us all. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas.